<chuckles>
Ah, napatay ko yan kanina.
Wow. <laughs>
Napatay ko yan, nanonood lang kasi kayo eh.
<chuckles>
Ito lang pre, binabaril-baril ko nga lang oh. Tayo basuka tayo, basuka.
Gagi, pwede na matutunan ni DK dito yung haki ah.
Nakahaki naman ako ah. Ay, hindi pala ako naka-J. Para? Saan yun?
Ito, Ice Admiral oh.
Ginagawa mo?
Uy, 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 naisa na naman ako. Uy! Eh na kasi yan.
Greatest fight of all time.
Lilikot naman ng mga to.
Ginagawa mo?
Nakahaki naman ako ah.
Grabe, pulado agad oh. <chuckles> Malupit mo kay DK pre. Oo pre.
Mhm. You know?
<chuckles> Lumalapit kay DK pre.
Tinutulungan ko yung boss para lumapit sa kanya.
<chuckles>
KD ka muna. Tayo. Uy, mapatay nyo. Ako na.
Oo, putang ina.
Patay ako, boy.
Hindi na papatayin yun, gago. Mamamatay na.
Nice.
Uy!
Sa flame ko ipapatayan, pre. Asan na?
Nag-drop pre, Yeti fur.
Asan na? Asan na? Nice. <clears throat> Huwag kasi kayo magulo, boy.
<chuckles> Na ginising ko na pre.
<laughs>
<laughs>
Ang gulo kasi ng mga tilo. Ano yun?
<laughs>
Ba yan? Mga nagugulo.
Eh, magulo.
Mga magugulo.
Teka lang, teka lang. Wait lang, gamitin ko revenge slingshot. <laughs>
Loko pre.
Saan na yun? Parang tanga, oh.
Gago.
Uy! Huwag niyo patayin, pre.
<chuckles> Pre, huwag niyo patayin pre.
Ba't ba ako naka-haki?
Ano ko yung ano, yung boss, binabalik-balik ko yung boss.
Boss ba? Mukha ba akong boss boy? Anong taong 'to?
Ang bango mo yun.
<chuckles>
Ayun na yung boss yun oh, di ba?
Loko pre.
Uy pre, mamamatay ako pre.
<chuckles>
Patay.
Ayun na, inano namin yung boss.
Tangina 'to pinagtitripan si DK oh.
<chuckles>
<coughs> Hala gago. Hala gago. Tangina binato ng sticky pellet oh, hayop na 'to.
<chuckles>
Saan na? Saan na yung yeti?
Siyempre, ah.
Ano huwag niyo kasi patayin ako pre. Parang gago eh. I-skillan eh.
Gago mapapatay na pre.
Siyempre, ayan na.
Obtain euro.